Aries. Ngayong araw, Aries, ang pahiwatig ng mga bituin ay nagbibigay ng masiglang enerhiya upang maisakatuparan ang ilan sa iyong mga plano. Hindi na ito nananatili sa panaginip lamang, kaya't ipagpatuloy mo ang iyong pagsisikap. Ang araw na ito ay puno ng positibong enerhiya, isang perpektong pagkakataon upang simulan ang mga proyekto o gawain na matagal mo nang pinaplano. Gamitin ang iyong lakas at determinasyon upang maayos mong maisagawa ang lahat. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa tahanan, ang pahiwatig sa pamilya ay nagdadala ng magandang aura sa mga usapan, lalo na kung may kinalaman ito sa negosyo o paghahanap ng trabaho. Hikayatin ang mga kapamilya na ipagpatuloy ang kanilang mga plano, lalo na kung may nakatakdang mga pag-uusap o meetings na makatutulong sa kanila. At kung may kaibigan na nag-aalok sa iyo ng negosyo, mag-ingat lalo na kung ikaw ang aasahan sa halos lahat ng gawain. Sa huli, maaaring ikaw ang mapagod at wala kang maipon mula sa iyong pinaghirapan. Mainam na suriin muna ang intensyon at detalye bago magdesisyon. Sa pananalapi, maganda ang daloy ng pera kung maglalaan ka ng tulong sa iyong mga kapatid o magulang. Ang pagbibigay ay hindi lamang magdudulot ng kasiyahan sa kanila kundi magdadala rin ng mas maraming biyaya sa iyong kabuhayan. Sa trabaho, ang araw na ito ay puno ng kasiyahan sa iyong ginagawa. Walang indikasyon ng problema, kaya patuloy kang magsikap at maging masipag. Ang positibong pag-uugali mo sa trabaho ay makakapagbigay ng inspirasyon sa iba at magdadala ng mas maraming oportunidad. Aries. Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow, simbolo ng optimismo at kaliwanagan, nagbibigay ng inspirasyon at positibong pananaw. Color blue, nagdadala ng kapayapaan at kalmado, nakatutulong sa malinaw na pag-iisip. Number twenty, number eleven, at number thirty-six. Ang number twenty ay nagpapahiwatig ng balanse at relasyon, ang number eleven ay sumisimbolo ng pananampalataya at intuition, at ang number thirty-six ay tanda ng pagsulong at tagumpay.
Taurus. Ngayong araw, Taurus, may senyales na may makikilala kang isang babae na maaaring magdulot ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Suriin ang kanyang mga intensyon, sapagkat ayon sa pahiwatig, maaaring siya ang magbigay ng dagdag na kita o oportunidad na magpapalago sa iyong kabuhayan. Sa pera o pananalapi, mag-ingat sa pagbibigay ng pera sa iba. Tanging mga taong malapit sa iyo, tulad ng iyong minamahal, ang nararapat makatanggap ng iyong suporta. Ito ang tamang paraan upang manatili ang balanse ng iyong pananalapi. At kung may proyekto kang ayaw nang ituloy, panatilihin ang mga detalye at ideya nito. May pahiwatig na ang mga bagay na binitiwan mo ngayon ay maaaring maging kapaki-pakinabang sa hinaharap at magdulot ng maayos na pagkakakitaan. Sa tahanan, sa mga usapin ng pamilya, iwasan muna ang pagbabahagi ng mga plano o ideya sa iba, lalo na kung may bisitang darating. Maaaring ang layunin nila ay kunin ang inyong swerte. Mag-ingat at limitahan ang pagbabahagi ng impormasyon. Sa trabaho, ay iwasan ang labis na pagbabahagi ng kaalaman sa iyong mga kasamahan, lalo na kung may kompetisyon sa promosyon. Ang pagiging maingat ay magbibigay sa iyo ng kalamangan upang hindi maagaw ng iba ang iyong mga oportunidad, Taurus. Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow, nagbibigay ng lakas at positibong enerhiya sa mga desisyon. Color pink, kumakatawan sa pagmamahal at kasiyahan, nakatutulong sa pakikipagkapwa-tao. Number twenty-one, number sixteen, at number thirty. Ang number twenty-one ay tanda ng tagumpay, ang number sixteen ay simbolo ng espiritual na kaliwanagan, at ang number thirty ay nagpapakita ng balanse at katiwasayan. Gemini. Ngayong araw, Gemini, maging maingat sa mga sensitibong usapan, lalo na kung ito ay tungkol sa mga alok mula sa malalayong lugar. Ang pahiwatig ay nagsasabing siguraduhin may kasunduan o kontrata bago ka makipagtransaksyon upang maprotektahan ang iyong kaalaman at interes. Sa trabaho, ang araw na ito ay nagbibigay ng positibong vibe sa trabaho. Walang indikasyon ng problema, kaya't patuloy na maging maunawain sa iyong mga kasamahan. Ang pagiging masigasig mo ay magdadala ng papuri mula sa iyong mga superior. Sa negosyo at usapan, ay maging wise at strikto sa mga transaksyon.
Huwag agad magtiwala, ngunit tiyaking malinaw ang lahat ng detalye. Ang pagiging maingat sa mga kausap ay magbibigay ng maayos na resulta sa iyong mga transaksyon. Sa pamilya, bigyan ng atensyon ang iyong mga magulang at kapatid. Ang pag-aalaga sa kanilang pangangailangan ay magdudulot ng masayang aura sa inyong tahanan, na magbibigay rin ng swerte sa iyong buhay. Sa pagmamahalan, ang araw na ito ay nagbibigay diin sa pagiging mapagmasid. Bigyan ng oras ang iyong pamilya, lalo na sa mga miyembro na nangangailangan ng kalinga. Ang pagpapakita ng pagmamalasakit ay magpapanatili ng harmonya at magandang kalusugan sa bawat isa, Gemini. Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink, nagdadala ng pagmamahal at kapanatagan sa damdamin. Color yellow, nagpapalakas ng kumpiyansa at enerhiya. Number nineteen, number twenty-five, at number eighteen. Ang number nineteen ay nagpapahiwatig ng tagumpay, ang number twenty-five ay simbolo ng pananampalataya, at ang number eighteen ay tanda ng emosyonal na lakas. Cancer. Ngayong araw, Cancer, ang pahiwatig ng mga bituin ay nagsasabing maaaring mahina ang buenas mo sa mga personal na plano. Mainam na umiwas muna sa pakikisalamuha sa ibang tao at bigyang pansin ang mga usapin sa loob ng iyong pamilya. Sa kanila mo mahahanap ang swerte, lalo na kung ang pag-uusap ay may kaugnayan sa mga plano o desisyon na makakatulong sa inyong buhay pamilya. Sa pera o pananalapi, huwag mo munang gawing prioridad ang pagtulong sa mga tiyuhin o tiyahin. Ang pahiwatig ay nagpapakita ng posibilidad ng biglaang gastusan kung ikaw ay magpapahiram o magbibigay ng pera sa kanila. Panatilihin muna ang iyong budget para sa mga mas mahalagang bagay. Sa iyong relasyon, ay maging positibo ang aura kapag kausap ang iyong minamahal. Ang kasiyahan at magandang relasyon ay nagbibigay daan sa mas malusog na kalusugan at nagdadala ng positibong enerhiya sa inyong tahanan. Ito rin ay nagpapalapit ng swerte sa mga plano mo para sa araw na ito. Sa tahanan, kung may dadalaw sa bahay at hindi ito kapamilya, mas mabuting huwag mo nang kausapin o papasukin. Ang pahiwatig ay nagpapahiwatig na maaaring magdala ang taong ito ng negatibong enerhiya na maaaring makaapekto sa balanse ng inyong tahanan, Cancer.
Pisces ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white, simbolo ng kaliwanagan at purong hangarin. Color green, nagdadala ng paglago at balanse sa buhay. Number twenty-five, number thirty, at number twenty-two. Ang number twenty-five ay nagpapakita ng pagtitiwala, ang number thirty ay nagdadala ng harmonya, at ang number twenty-two ay tanda ng praktikalidad at katatagan. Leo, ngayong araw, mahalagang pairalin ang pagiging maunawain sa iyong pakikitungo sa mga tao. Ang pahiwatig ng mga bituin ay nagmumungkahi na umiwas sa mga transaksyon na may kinalaman sa malalayong lugar. Sa halip, bigyan ng atensyon ang pagbuo ng mga plano kasama ang iyong minamahal. Ang ideya ng isang bakasyon na kayong dalawa lamang ay maaaring makatulong sa pag-alis ng negatibong enerhiya na nagiging sanhi ng mabagal na progreso sa iyong buhay. Sa tahanan, ay iwasan munang tumanggap ng bisita o papasukin ang mga hindi kapamilya sa inyong bahay. Ang kanilang presensya ay maaaring magdala ng hindi magandang enerhiya na posibleng magdulot ng sakit o iba pang problema. At iwasan ang mabilis na pagpayag sa mga kasunduan at maging maingat sa sobrang kabaitan. Ang labis na tiwala ay maaaring magdulot ng pagkawala ng mahalagang bagay sa iyo. Sa pera o pananalapi, maganda ang pahiwatig ng pagbibigay ng tulong sa iyong mga magulang. Ito ay magdadala ng positibong enerhiya at balik biyaya. Subalit, iwasan ang pagpapahiram o pagbibigay ng pera sa mga pamangkin o pinsan dahil maaari kang madamay sa mga gastusang walang balik. Sa trabaho, panatilihin ang kasipagan dahil ito ang magdadala ng tagumpay ngayong araw. Subalit, mag-ingat sa mga taong mahilig magyabang. Ang pakikitungo sa kanila ay maaaring magdala ng stress o problema. Maging mapanuri at huwag hayaang madala ng kanilang negatibong impluwensya, Leo. Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink, nagdadala ng init ng pagmamahal at pagiging positibo. Color red, sumisimbolo ng tapang at lakas ng loob. Number twenty-one, number thirteen, at number eighteen. Ang number twenty-one ay tanda ng tagumpay, ang number thirteen ay simbolo ng pagbabagong positibo, at ang number eighteen ay nagpapahiwatig ng emosyonal na katatagan.
Virgo. Ngayong araw, Virgo, kung may balak kang magbakasyon kasama ang pamilya, ito ay isang tamang desisyon. Ang pahiwatig ay nagsasabing ang ganitong aktibidad ay magdudulot ng kasiyahan at magpapalakas ng positibong enerhiya sa inyong tahanan. Ang kasiyahang ito ay magdadala rin ng swerte at tagumpay sa mga susunod na araw. Sa pera o pananalapi, kung may kamag-anak na lalapit sa iyo upang humingi ng tulong, huwag mag-atubiling tumulong kung kaya mo. Ang kanilang presensya at pasasalamat ay magdadala ng hindi inaasahang swerte sa iyong buhay sa hinaharap. Sa tahanan, ang pahiwatig ay nagpapahiwatig na maaaring kailangan mong gumawa ng mabilis na desisyon sa ilang usapin. Basta't sigurado kang nasa tamang direksyon ka, huwag magdalawang isip na kumilos agad. Sa trabaho, may taglay kang positibong enerhiya ngayong araw, kaya't mainam na kausapin ang mga tao na may kaugnayan sa iyong mga plano. Ang mga usapan ay maaaring magdala ng magagandang resulta, ayon sa gabay ng mga bituin. Subalit, mag-ingat sa mga gawain, huwag maging kampante at siguraduhing maayos ang bawat detalye upang maiwasan ang mga pagkakamali. Sa pagmamahalan, ay walang indikasyon ng tampuhan o hindi pagkakaunawaan sa relasyon. Ang pagiging masayahin at positibo mo ay nagdudulot ng harmonya sa inyong tahanan. Ang magandang enerhiya na ito ay nagpapalakas sa inyong pagsasama at nagdadala ng inspirasyon para sa tagumpay ng inyong pamilya. Ang mga pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw ay nagmumungkahi ng pag-iingat, pagtulong, at pag-aalaga sa sarili at sa pamilya upang masigurong maayos ang daloy ng swerte at kaligayahan, Virgo. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink, nagpapalakas ng damdamin at nagbibigay ng kalmado. Color red, nagbibigay ng determinasyon at sigla. Number nineteen, number ten, at number thirty-six. Ang number nineteen ay tanda ng tagumpay, ang number ten ay simbolo ng lakas ng kalooban, at ang number thirty-six ay nagpapakita ng pagsulong at kasaganahan. Libra. Ang pahiwatig ng mga bituin para sa iyo ngayong araw ay malinaw. Kung maganda at masaya ang iyong paggising, ito ang tamang panahon upang tuparin ang mga bagay na nais mong gawin. May gabay ng swerte sa mga aksyon mo ngayon, kaya't huwag kang mag-atubiling kumilos. Kung may iniingatan kang lihim para sa iyong minamahal, mainam na ito iyong ipahayag. Ang patuloy na pagtatago ay maaaring magdulot ng suliranin sa hinaharap na mahirap ng lutasin.
Sa trabaho, ay mag-ingat sa mga taong maaaring magdala ng negatibong enerhiya. Ang iyong focus at pagiging maingat ang magiging susi upang maiwasan ang mga biglaang aberya at maiwasang mapag-alitan ng nakatataas. Huwag kang magpapadala sa distraction, at siguraduhin tapusin ang iyong mga gawain ng maayos. Kung ikaw naman ay may plano na pumunta sa malalayong lugar, mainam na ipagpaliban muna ito lalo na kung wala namang mahalagang dokumentong kailangang pirmahan. Sa usapin ng kalusugan, iwasan ang pagpupuyat dahil ito'y maaaring magdulot ng kahinaan sa iyong puso at baga. Pahalagahan ang iyong pahinga upang manatili ang lakas ng iyong katawan. Sa pag-ibig, kung ikaw ay naghahanap pa ng katuwang sa buhay, huwag kang mawalan ng pag-asa. Kung may taong nagbibigay ng espesyal na damdamin sa iyo, huwag kang mahihiyang magtapat. Ang tapat at malinis na intensyon ang magiging daan para sa mabilis at maayos na relasyon, Libra. Virgo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue, nagdadala ng kalmado at kaliwanagan. Color green, sumisimbolo ng pagkakaisa at kasaganahan. Number seventeen, number twenty-four, at number three. Ang number seventeen ay tanda ng inspirasyon, ang number twenty-four ay sumisimbolo ng pamilya at kasaganahan, at ang number three ay nagpapakita ng pagkamalikhain. Scorpio, ngayong araw, maaaring maramdaman mong mahina ang iyong enerhiya kaysa sa karaniwan. Dahil dito, ipinapayo ng mga bituin na ipagpaliban mo ang anumang pakikipag-usap o pakikipagkasunduan na maaaring magdala ng komplikasyon sa hinaharap. Lalong-lalo na, huwag kang pipirma ng anumang dokumento dahil ito'y posibleng magdulot ng problema. Sa usapin ng pera, mas mainam na ikaw mismo ang mag-abot ng tulong sa iyong mga magulang kung balak mo silang dalawin. Gayunpaman, iwasan ang pagbibigay ng pera sa mga pamangkin o iba pang kamag-anak. Ang pagdalaw sa magulang ay magdudulot ng kanilang kasiyahan at maaaring maghatid ng swerte sa pamilya sa iba't ibang paraan. Sa trabaho, ito ang tamang araw upang ipakita ang iyong sipag at dedikasyon. Ang iyong pagsusumikap ay maaaring mapansin ng mga nakatataas, na maaaring magbigay sa iyo ng dagdag na oportunidad o paghangang lihim na magdadala ng swerte. Sa pag-ibig, ang pagtitiwala ay mahalaga. Bigyan mo ng mas malalim na pag-unawa at suporta ang iyong minamahal.
Ang inyong relasyon ay lalago at magiging mas matatag kung pareho kayong magbibigay ng sapat na tiwala sa isa't isa, Scorpio. Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white, nagdadala ng kaliwanagan at kalinisan ng intensyon. Color red, nagbibigay ng lakas at tapang sa bawat hamon. Number nine, number twenty-five, at number seventeen. Ang number nine ay tanda ng karunungan, ang number twenty-five ay simbolo ng tiwala, at ang number seventeen ay nagpapahiwatig ng inspirasyon. Sagittarius. Sa tahanan, ipinapayo ng mga bituin na panatilihing nakasara ang mga pintuan kung may dadalaw na bisita. Mas mainam na hanggang labas lamang sila upang maiwasan ang pagpasok ng anumang negatibong enerhiya sa loob ng inyong bahay. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Ngayong araw, bigyang halaga ang pagsasama-sama ng pamilya o ng mga mahal mo sa buhay. Kung may dapat kayong puntahan, mas mainam na magkasama-sama kayo dahil dito mo mahahanap ang buenas sa inyong mga gawain. Subalit kung ikaw ay may plano na simulan ng bagong ideya para sa pagkakakitaan, ipinapayo na ipagpaliban muna ito. Sa ngayon, hindi pa naaayon ang swerte para sa ganoong aktibidad. Sa usapin ng pera, mag-ingat sa mga makulit na kakilala na humihingi ng tulong. Huwag mong ipahiram ang iyong pera, sa halip, magbigay ka lamang ng abot kayang halaga upang mapanatili ang daloy ng swerte sa iyong kabuhayan. Kung ikaw ay may negosyo, iwasan ang pagpasok sa anumang transaksyon na nangangailangan ng lagda. Ang ganitong hakbang ay maaaring hindi magdala ng pag-unlad sa ngayon, kaya mas makabubuti ang pagiging maingat at pasensyoso, Sagittarius. Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue, nagdadala ng kapayapaan at kaliwanagan. Color pink, nagbibigay ng init at kasiyahan. Number twenty-five, number six, at number twenty-three. Ang number twenty-five ay nagpapahiwatig ng kumpiyansa, ang number six ay tanda ng balanse at pamilya, at ang number twenty-three ay simbolo ng tagumpay.
Capricorn, ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay ay magbigay pansin sa iyong mga plano, lalo na kung may kinalaman ito sa trabaho sa ibang bansa. Kung sigurado ka na ang mapupuntahan mo ay may maayos na oportunidad at mas maganda ang kondisyon kaysa sa kasalukuyan mong trabaho, maaari mo itong ituloy. Ngunit kung halos kapareho lamang ng iyong kasalukuyang kinikita ang magiging kita roon, mas mainam na manatili ka na lang dito sa bansa. Ang iyong kalakasan sa trabaho ay makikita rin sa pagiging masaya at masigla sa iyong ginagawa. Sa trabaho, asahan mong magiging produktibo ang araw mo. Magiging mabilis ang iyong galaw, at ang kahusayan mo ay mapapansin ng iyong mga boss, na maaaring magdala ng positibong epekto sa iyong karera. Bukod dito, taglay mo rin ngayong araw ang aura ng swerte, kaya't huwag mag-atubiling maghanap ng mga oportunidad na maaari kang kumita. Sundin ang mga pahiwatig ng iyong gabay para sa ikaaangat ng iyong kabuhayan. Sa usapin ng pera, ngayong araw ay mas naaayon sa iyo ang magpautang, ngunit gawin ito ng may tamang pagsusuri at para lamang sa mga taong malapit sa puso mo, tulad ng iyong magulang at mga kapatid. Ang pagtulong mo sa kanila ay magbubukas ng mas maraming grasya sa iyong buhay, pati na rin sa mga oportunidad para sa bagong pagkakakitaan, Capricorn. Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink, nagdadala ng pagmamahal at katahimikan. Color blue, sumisimbolo ng kaayusan at kaliwanagan ng isipan. Number sixteen, number thirty, at number twenty-five. Ang number sixteen ay nagpapakita ng espiritualidad, ang number thirty ay nagdadala ng harmonya, at ang number twenty-five ay tanda ng kumpiyansa at determinasyon. Aquarius. Ang pahiwatig para sa iyo ngayong araw ay maghanda ng mahabang pasensya, lalo na sa mga nakakasalamuha mong kababaihan. Bagamat maaaring may mga pagkakataong mahirap silang kausapin, ang kanilang kaalaman at karanasan ay maaaring makatulong sa iyo sa hinaharap. Huwag mong hayaan ang maliit na di pagkakaunawaan na hadlangan ang posibilidad ng mabuting samahan o benepisyo sa inyong koneksyon. Sa tahanan, kung may kaibigang dadalaw, siguraduhin tratuhin mo siya ng maayos. Ang pakikiharap ng magalang ay maaaring magdala ng bagong oportunidad sa mga proyektong nais mong isakatuparan sa hinaharap. Ang kanilang presensya ay maaaring magdala ng positibong impluwensya sa iyo. Ngayong araw, mahalaga ang pagiging organisado at maingat sa iyong mga gawain.
Huwag hayaang ang pagiging makakalimutin ay makasira sa mga bagay na matagal mong pinaghirapan. Kung may mahalagang detalye kang dapat tandaan, itala ito upang hindi masayang ang iyong pagsisikap. Sa trabaho, walang inaasahang problema sa araw na ito. Ang pagiging maagap sa pagpasok ay magdadala ng mas masayang disposisyon at makakatulong upang mabilis kang umasenso sa iyong trabaho. Ang pagiging produktibo mo ngayong araw ay maaaring magbukas ng mas maraming oportunidad sa hinaharap. Aquarius. Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red, sumisimbolo ng lakas at determinasyon. Color yellow, nagbibigay ng inspirasyon at pag-asa. Number forty-five, number twenty-three, at number twelve. Ang number forty-five ay tanda ng tagumpay, ang number twenty-three ay sumisimbolo ng enerhiya, at ang number twelve ay nagpapahiwatig ng balanse at paglikha. Pisces, ngayong araw, ipinapakita ng iyong gabay na kung may okasyon kang balak puntahan, huwag mo itong palampasin. Sa okasyong ito, may posibilidad kang makaalam ng mga bagong ideya o impormasyon na makakatulong sa mga plano mo. Bukod dito, taglay mo ngayong araw ang malakas na enerhiya sa mga diskusyon tungkol sa maliliit na pagkakakitaan. Ito ang tamang oras upang pakinggan ang mga opinyon ng iba at gamitin ito para sa iyong kapakinabangan. Sa trabaho, mag-ingat sa iyong mga ginagawa. Iwasan ang pakikipagtalo o diskusyon dahil maaaring hindi pabor sa iyo ang resulta nito. Tumutok na lamang sa iyong mga gawain upang maiwasan ang aberya at mapalitan ng swerte ang mga hamon na maaaring dumating. Kung kinakailangan mong pumunta sa malalayong lugar, tiyaking ang pupuntahan mo ay kakilala mo talaga upang matiyak ang tagumpay. Sa ganitong sitwasyon, may posibilidad kang makakuha ng positibong enerhiya na magdudulot ng swerte sa iyong buhay. Sa usapin ng pera, kung may sobra kang pondo, mainam na tulungan ang iyong anak na may sariling pamilya. Ang pagtulong na ito ay maaaring magbigay ng positibong enerhiya sa kanila, na magdadala ng katalinuhan at mas maraming oportunidad sa kanilang kabuhayan. Sa pag-ibig, ay masaya at puno ng grasya ang araw na ito para sa iyo. Walang senyales ng suliranin, kaya't mag-focus ka sa mga plano na magpapaunlad sa inyong relasyon.
Ang positibong emosyon ay magdadala ng kasiyahan at tagumpay sa inyong pagsasama, Pisces. Cancer ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue, nagpapalakas ng emosyonal na katatagan. Color yellow, nagdadala ng inspirasyon at sigla. Number twenty-eight, number five, at number ten. Ang number twenty-eight ay tanda ng lakas at pagpapasya. Ang number five ay simbolo ng kalayaan at pagbabago, at ang number ten ay nagpapahiwatig ng tagumpay at katuparan.